Hey, what's up? What's up, what's up, what's up? Ah, andito tayo ngayon sa Jamboree Lake. Jamboree Lake, Bilibid. Dito sa loob, pre-fishing pa itong area na to. Pre-fishing ang spot na to. Nakikita nyo sa likuran guys. Ayan, dito po tayo. Nag-spot nakaraa kapon sa ano tayo sa Sukat. Ngayon dito tayo sa Bilibid. Sa loob dito sa Jamboree Lake Park to. At uh, update ko kayo mga guys kung may madadali tayo dito. Sana makadali tayo ng mamaw, plapla o kaya karpa kasi hindi pa tayo nakadali ng karpa. Sana makadali tayo. Huwag niyo pala kalimutan, like, comment, and subscribe Kuya, Kuya O M P S T V. Paabuti po natin ng five thousand K guys. So pa-update ko kayo mamaya. Mamaya uh, dito po yung mga kasama natin sa mga, yung mga group chat natin at mayroon kami bagong kasama. So ano pa hinihintay nyo guys? Abangan po ninyo kung ano ang ma, kung makarami ba tayo ngayong araw na ito. Ako nandyan sa dulo. Nandyan po sila, yung mga kasamahan ko. Tapos nandun po si Omel. Sa, nandun sa dulo si Omel. Ginagalaw na yung floater natin. Sana malaki isda na yan. Ayun oh, ginagalaw-galaw na. Ay, nilubay na. Hinihila. Sure ball na to. Sure ball na. Ayan. Sige, dribble, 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 dribble. Hilain mo, lunukin mo. Panay dribble. Ayaw lamunin. Right. Oh, malaki-laki to. Malaki-laking mamaw. Parehas lang size. Si Antonio. Dalawa-dalawa pa. Dalawang mamaw.
Dalawang mamaw.
Yan, oh. Wow.
Ayan, dalawang ngangaw.
Dalawang ngangaw.
Two finger, tig-isa.
Uli. Master Eden. At yun, guys, uh, bago naming kasama, bago naming recruit sa grupo namin. Ayan si Master. Pangalan mo, Master?
Eli.
Master Eli. Ayan. Dito kami naglilibang palipas oras. Dito sa lake na ito. Sa Jamboree Lake sa loob ng Bilibid. Sa Master Omel ando sa dulo. Marami din namimi, na, namimingit dun guys. Dito walang problema pagkuha ng bulati. Maraming bulati sa dito. Kahit saan. Kahit saan ka magbungkal, maraming bulati dito. Ayan.
Baka mamaya pupunta yung mga master dito. Uy, marami palang bulati doon sa Bilibid. Naku, doon na lang tayo. Oh. Ayan. So, update ko kayo mamaya kung may madadali na kami. Alright. Right. Oh, malaki-laki to. Malaki-laking mamaw. Parehas lang size. <coughs> Balik na sa tubig. Masyadong maliit ka pa. Dapat yung malaki. Dito pa yung mga kasama natin. Si Master Eden, Anthony, at may bago kaming kasama.
Wala, eh may sasakyan nga kami. Sana all. Ay, nagkita lang kami nito sa ano, dulo ko. Naghanap
Ayan.
Ito, walang ano, walang bakas ng nag-i-spot dito eh.
Ha?
Sa parte na to.
Lilipat kami guys. Maghanap kami ng spot. Yan, puro gubat na dadaanan namin.
Pero sa MUNTINLUPA tayo eh.
Ayan. Pero nasa loob kami ng Munti. MUNTINLUPA. Puro talahiban. Kaya walang takas sa mga nakakulong dito. Mga ano ko, mga bagong followers ko. Ayan sila. Ganda rito oh. Pag may kalabaw dito, busog na kalabaw dito.
Oo, paborito nila eh.
No? Yan oh. Sa dulo. May ano dyan oh. May lawa rin dyan.
Na parang maliit na ano.
Oh. Kasama ko si Anthony. Andito yung mga Bisaya oh. Ayan sila oh. Doon tayo sa dulo. Sana walang naliligo ron.
Daming ano dyan, borak.
Tama ma, sama. Tama, tama.
Hindi na tayo rin.
Malalim ba yan? Ha?
Sobra.
Ismi Tay Tay Beach.
Pakitaan niya ng dive.
So, yan. Yan. Yung mga bata na yan dito, yan nakatira. Dito kayo nakatira, no? Ay, hindi. Hindi kayo taga rito. Dito kami sa dulo. Diyan. Sure ball na dyan. Ayun, may kangkong, oh. Ganda dito, Brain.
Dito?
Oo, dito tayo. Posible dito tayo makadali dito. Andito ng isda.
Mamayan.
Shit, ang ganda ng ano dito, oh. Sobrang tahimik. Shit.
Pagod ni Tony. Napalaban sa lakad.
Posible dito tayo makadali dito, malalaki dito, guys. Baka nandito yung mga malalaki. one zero. Yan. Three fingers. Busog, oh. Hipon kinakain to, busog eh.